Ang pagbabakuna ay paraan para makaiwas sa sakit sa pamamagitan ng bakuna. Ang bakuna ay tumutulong sa ating katawan na maging handa laban sa mga sakit para hindi tayo magkasakit. Ang ating katawan ay may mga selula na nagtatanggol laban sa mga mikrobyo tulad ng bakterya at virus. Ang mga selula ng ating katawan ay laging nag-iikot at tinitingnan ang mga bagay sa paligid. May mga espesyal na bahagi ang mga selula na tinatawag na antigen. Ang mga malusog na selula ay may ibang antigen kaysa sa mga may sakit o mga mikrobyo. Ang mga selula ng katawan ay hindi pinapansin ang antigen sa malusog na selula. Pero kapag may nakita silang antigen sa mikrobyo, sisirain nila ito. Pagkatapos, ipapakita nila ang antigen ng mikrobyo para tawagin ang ibang selula na tumulong. Ang ibang selula ay gagawa ng mga bagay na tinatawag na antibodies. Ang antibodies ay pumipilit sa mikrobyo na mapansin at sirain. Kapag nawala na ang sakit, ang ilang selula ay nagiging memory cells. Kapag ang parehong mikrobyo ay pumasok muli sa katawan, ang memory cells ay handa na para sirain ito para hindi ka magkasakit. Ito ay tinatawag na natural immunity at maaaring tumagal sa buong buhay mo. Ngunit ang pagkuha ng natural immunity mula sa sakit mismo ay maaaring delikado. Halimbawa, ang polio ay maaaring magdulot ng pagkaparalisa o kamatayan. Ang measles ay maaaring magdulot ng pamamaga ng utak na maaaring magdulot ng permanenteng pinsala o kamatayan, lalo na sa mga bata. Ang whooping cough o pertussis ay maaaring magdulot ng pulmonya o problema sa paghinga na maaari ring magdulot ng kamatayan sa mga sanggol. Ang mga bakuna ay nakakatulong para hindi natin makuha ang mga sakit na ito. Ang mga bakuna ay may kaunting mikrobyo na pinahina o pinatay o minsan ay may espesyal na mga piraso ng genetic material tulad ng RNA. Karaniwan, ang bakuna ay ibinibigay sa pamamagitan ng isang injection. Ang mga mikrobyo sa bakuna ay nagtuturo sa ating mga selula kung paano labanan ang mga mikrobyo. Hindi ito magdudulot sa iyo ng sakit, pero magtuturo ito sa katawan kung paano gumawa ng memory cells at antibodies para sa mga mikrobyo. Kaya kapag pumasok muli ang mikrobyo sa iyong katawan, handa na ang iyong sistema upang labanan ito. May iba't ibang uri ng bakuna: live attenuated vaccines, inactivated vaccines, toxoid vaccines, subunit vaccines, mRNA vaccines, at viral vector vaccines. Ang live attenuated vaccines ay gumagamit ng mga mikrobyo na buhay ngunit pinahina. Ang mga ito ay parang tunay na sakit at nagbibigay ng malakas na proteksyon. Halimbawa ay ang bakuna para sa measles, mumps, rubella, chickenpox, at flu nasal spray. Ang inactivated vaccines ay gumagamit ng mga mikrobyong pinatay. Maaaring kailangan mo ng maraming doses o booster shots. Halimbawa ay ang hepatitis A, flu, polio, at rabies vaccines.
Ang toxoid vaccines ay gumagamit ng mga pinahina na toxins para protektahan laban sa mga delikadong substansya mula sa mga mikrobyo. Halimbawa ay ang diphtheria at tetanus na bahagi ng DTaP vaccine. Ang subunit vaccines ay gumagamit ng partikular na bahagi ng mikrobyo para magbigay ng proteksyon. Halimbawa ay ang pertussis na bahagi ng DTaP vaccine at hepatitis B vaccine. Ang mRNA vaccines ay gumagamit ng messenger RNA para magbigay ng instruction sa iyong mga selula. Ang mga ito ay hindi nagdadala ng buhay na virus at hindi binabago ang iyong DNA. Halimbawa ay ang ilang COVID-19 vaccines. Ang viral vector vaccines ay gumagamit ng DNA o mRNA para magbigay ng instruction sa iyong mga selula sa pamamagitan ng ibang ligtas na virus. Ang mga bakunang ito ay hindi rin nagbabago ng iyong DNA. Halimbawa ay ang ilang COVID-19 vaccines. Mahalaga na malaman na ang mga bakuna ay hindi lamang protektahan ka, kundi pati ang iyong komunidad. Maraming sakit ang kumakalat mula sa isang tao papunta sa isa pa. Kapag kaunti lang ang nabakunahan sa iyong komunidad, mataas ang panganib ng sakit. Pero kapag karamihan ay nabakunahan, mas mababa ang panganib ng pagkalat ng sakit. Ito ay tinatawag na herd immunity. Ang herd immunity ay importante para protektahan ang mga taong hindi makakakuha ng bakuna, tulad ng mga may mahina na immune system o ibang kondisyon sa kalusugan. Ang mga bakuna ay protektahan ka, ang iyong pamilya, at ang iyong komunidad mula sa mga delikado o nakamamatay na sakit. Para malaman pa ang tungkol sa mga bakuna, makipag-usap sa iyong doktor.